Habol ako ha.
Ayan guys, hamabol. Andito kami ngayon at katatapos po ng aming celebration. Kaya salamat sa salamat sa aming magandang t-shirt. Yan, sa sponsor. Nagagandang the mga kaano, ayan.
Eh, eh, takpi mong konti. Ay, takpi mong pangalan sa ano.
Tanggalin mo, ayan. Ayan si Marivic Cubian Vlog, Abby the Explorer, Eloisa Estora Vlog, ang aming bisita, at si Jubilin Clamot sa Vlog, at saka si Amaw, si Buwanang Amaw, ayan, the
Yan. Marivic Cubian Vlog. Si Tintin. Asa na, ipakita po ng imo.
Lain na po, karon mo mga nihay agad mga ni.
player.
Akong gipilo.
<laughs> Yung mga nihay, no?
Oo, kakain tayo.
Asa man bowl? Wala may bowl.
Wala pa na.
O, saan yung bowl?
Kuha pala.
Agad eh, parang Walang, walang manghang.
Gusto mo anghang yan?
Ito manghang to.
Pangyaw? Thank you, thank you. Ayan o, my bowl.
Spicy, please.
Ayan. Ito, galing siya ng interview. Sana good luck.
Habol lang ho.
Naghabol pa rin siya. Good luck. At naghanap siya ng amo. Medyo maliwanag. Ang ganda ng ano.
Tin!
Napaka-flawless namin ngayon.
Sabaw lang ba?
Sabaw lang, Tin. Para higop ba? Higop.
Ayan.
Dapat ka higop? Higop ka, Tin.
Ayan.
Higop, mahigop sa mga kuan, mga bulano.
Si Buwan.
Ang ganda ko dyan.
Higop.
Oo. Yung ilaw kasi, yung ilaw.
Maganda siya.
Sinit ko siya sa iPhone.
Higop.
Sana all. Maganda din.
Ala, ang ganda ko dyan. Kinang
Kaya nga.
Hindi kasi yung ilaw, tingnan yung ilaw.
puti-puti ko.
At saka yung damit nyo.
Konnichiwa. Maganda, maganda kasi yung ano, ano ng damit.
Oh. Ang damit, maganda siya pagka-print.
Ayun
Makaputi. Si Abby nag-ano niyan. Salamat. Oh, pasalamat kasi sponsor, Ma'am Ilocana.
Ah, ay oo. Thank you so much po sa nag-sponsor kay Ate Belle, sa, sa amin pala, sa, sa mga t-shirt, sa mga banners, lahat-lahat.
Sa amin, mino.
Thank you so much, Ma'am Ilocana.
Walang ano?
Sino pa yung sa Hopia na kay Ma'am
Walang
Ma'am Virgie.
Virgie. Ma'am Virgie, thank you so much from Cebuana Amaw T V.
Maibili na Pilado.
Sa lahat-lahat po ng mga ano nag-sponsor kay Ate Bel. Thank you, thank you so much.
Higop ka dahil guys. Kain ka na, uy.
Ikaw, ano masabi mo?
Huwag kang mag-ano.
Ikaw.
Hi, hello sa
Sponsor.
Oh?
nag-sponsor sa palaro kay Bel.
Thank you so much.
Thank you so much.
Sa damit.
Sa damit, sa, sa ano, sa hopya.
May, maubos, maubos yan. Diyan yung taga-ubos.
Ma'am Bridget.
Salamat, salamat.
Sa pizza.
Sabi ko, hindi na taga-ubos.
Ha?
Sa pizza.
Sa pizza, salamat, salamat.
Hingi ka talaga ng chili?
Sa sa ulitin.
Ah, wag na, ito oh. Si chili to eh.
<laughs> Yan.
Hindi naman Ay.
Sa
O yan naman si Loisa. Pasalamat ka sa, sa, sa ano natin, sponsor.
Thank you, thank you sa sponsor. Maraming salamat sa blessing.
Ah, yan. Yan naman ang isa aming runner.
Runner up.
<laughs> Aking secretary.
Salamat.
<laughs> Runner.
Salamat po ah, sa pa-t-shirt. Ayun, ang ganda oh.
Ang ganda.
Nakaputi siya. Salamat po.
At saka ang ganda ng tila.
Soft siya.
Huwag ka lang magmaanghang. Ah, okay na.
Ayan na.
Ting.
Then, thank you pala sa sponsor ni Belle at sa aming t-shirt.
Sabaw lang ba? Ayaw mo.
Ang ganda-ganda.
Ito, vegetable, oh.
Thank you so much.
At saka pizza.
At saka sa pizza at saka Chicken Joy. Busog kami.
At saka sa hopia.
Masaya pa.
At sa pa-food, maraming salamat sa pakain.
Sa hopya pa.
Naubos na. Ma'am Evelyn, salamat. Galit. Kumain ka na din sa birthday.
Kumain ka na, Belle.
Ayan. Kain muna tayo. Uh, ito sa akin, chicken wings. Ang puti-puti kasi yung ilaw, ang ganda at saka nag-reflect yung kulay ng ano namin.
Ang ganda ng kulay ng print pa din, yung print.
No? Ang print niya, oh, ang ganda. Hindi siya ano, hindi siya...
Ang ganda ng pagkakulay, no?
Ang ganda ng pagkakulay. Sino pumili, ikaw?
Ako.
Yan.
Ako nag-design yan.
Ang ganda.
Design. Bago man yung logo man yung ano ah. Hindi ba yung logo natin?
Ay, maanghang. Ano to? Ano yung sausawan nyo? Tilawi gani. Yung kasawa siya nga halang.
Pag-choose ng, pag-choose ng kulay ba, tsaka yung pagka-print niya.
Mura chili. Hmm.
Okay lang yun.
Ah, may imong kuan.
Gusto mo yan?
Wala sa usawan? Pag-ay ko kami sa usawan.
Ito, cucumber.
Ito.
Halang kasi hugasan na ako. Walay cup.
Ano?
Pipino ma, oh, ma.
Di ko, di ko, di ko halang.
Malamig. Ito mo rin
Noodles.
Ay, may coke sa ilalim. Bitbitit. Tin, pakikuha ko nga coke sa ilalim.
Malambot. Paminom ka, may chopstick. Noodles ha? Ayun na.
Diyan sa Philippines, sobrang anghang ko, hindi ko kaya. Parang kinakagat yung aking lips.
Philippine talaga, hindi talaga plastic eh.
Putulin mo.
Hindi mo, tanggalin mo na.
Ay, Ha?
Tay baso.
Ang bigat na diyan. Inom sila?
Ano tay baso? Inom mo na?
Oh.
Tay baso.
Oh, ay, dito na lang yung Kuha, kuha, day.
Bahala kayo sa Ate Marivic ko.
Kuha pa sa day. Dito na rin. Ayun, oh, marami, oh.
Ay, ano, makeup doon. Wala, marami ano.
Ay, baka bawal, ah.
Hindi.
Dako kayo kando sa Ate Marivic. Oh.
Ay, oh, mo si ate, oh.
Masyadong maanghang yung ano nila. Kina kumakagat sa lips ko.
Yung chicken?
Oo.
Kaya yan.
Hindi ko kaya. Yan. Hugasan ako.
Ayos ah.
Maanghang. Sobrang anghang. Baka masih musum, masublot og samot.
Di ko, di ko, di ko. Di ko.
Tambal man ang soft drinks na sa dugo.
Ayun.
Ayo, bugnaw.
Di na ma, di na ako ginainom.
Oo, bugnaw, ma'am. Dili, ayaw lang.
Mukusog ako Dili man bugnaw.
Bugnaw siya. Ay, tamis man siya. Okay lang siya kay tamis mau.
Okay na siya mau.
Mau, okay siya kay dili man bugnaw. Tamis.
Ko ko akong dugo anak.
Ah, makusog.
Kusog lang ganahan.
Grabe ka, kumain ka na, Day. Tulungan mo kami. Tulungan mo kami.
Ako pagka gusto, ate gusto gusto ko yun, pero talagang iba ang anghang. Isa pang baso, be.
Busin nyo yan. Patingin pa. Sobrang anghang talaga.
Lagyan mo na ate.
Pait na ilang ano. Ay.
Kaunti kay di na kaon na dito sa Pilipinas.
Dugay-dugay na.
Uy, mupalit ko nana di ay.
Dugay-dugay na.
Nya ako magluto ko kung ba't ko pichay.
Lahi man ang taste ko yun.
Nagharap
Chinese restaurant.
Lahi man, lahi man ang taste.
Lahi, oy.
Lahi ilang pagkaon dito, ilang ano no. Matikman nyo nga to, hindi ko maintindihan yung lasa niya.
Pero sa abi lang sa Pinas no, di ko ganahan mo kaon sa restaurant kay parat kaayo dili jud kay timplada diri.
Parat.
Di na ako mahurot og kaon.
Maalat doon.
Kaya nasanay ka sa Chinese.
Oh, nasanay ko diri ba. Paratag jud oy. Wala kaya dito kay butan sila mga sarap.
Ate, imo te. Ah, imo na ko niya.
Kaya makatawa ko.
Iba, nasanay na kasi tayo dito. Kahit ako nung umuwi ako, hindi ako masyadong kumain kasi maalat.
Natawa ko.
Kumain kami ng barbacoa, pero masarap yung barbacoa.
Sino gusto manghang? Gusto ko try kag hanghang, maalat kayo, di na ako
Pag ako magluto, pag ako
<laughs>
makaya.
magluto, sabi sila, ay, nandito na, makaengkanto naman ang timplata nito.
Barbacoa, kumain ako.
Ako din, ayaw nilang kapatid ko, sabi niya wala daw asin.
Nasanay ko na ko kay.
Yung, yung barbacoa na kinain ko, taga Iloilo na restaurant ba, ang ganda. Sarap.
Kalite?
Urong kay Biso, murag nag si Abi ba naka ano, isog-isog mo na, nag nag ano magyapon naka, nakasikuhay na mo ba?
Oo nga, kasi dapat ang anghang tatlo-tatlo eh. Ha?
Sige sa laptop mo. Password ana, sa mo ha. Password kay
Sige na, be.
Tikman nyo to, hindi ko kaya. Alam kayo.
Grabe ang anghang.
Ate, gusto mo anghang, di ba?
Ahang, ang, anghang yan?
Sobra. Ewan ko anong ginawa nila, bakit sobrang anghang.
Hindi ka lang sobra sanay
Pahingi ng tissue. Pahingi ng tissue mo. Ito lang. Paano? Sobra. Coated with chili talaga siya. Inyo na to, pahingi ng ano nyo ito. Ito.
Ayusin ko na yan.
Pahingi ng... Mapis itong lubot, ana, oy. Yung puwet ko ba halang?
Dito, wala ka.
Oy, sabi ni Mark, huwag daw akong pumunta sa ano, ah, sa Sintra, sa ano yun, overseas. Buy one, take one yan dyan.
Yan ang inyong, yan ang agency ko sa una ko employer. Hindi pwede ako maternity doon.
Buy one, take Anong buy one, take one? Example, wala ka pang three months, ibig i-force ka nila kahit pangit ang amo. Tapos, pag hindi, hindi ka pa nakaabot ng three months sa amo mo, i-terminate ka nila, okay lang kasi nga wala sila, palitan sila, wala na silang bayad. Oo, walang buy one, take one.
Buy one, take one.
Anghang no?
Sabi ni Mars, punta ka, kasi pabalik ko sa Sunday. Hapon lang, kasi hapon daw mga amo doon.
Gusto mo? Hindi ko kaya? Super ano?
Sa agency ko. Try mo din doon.
Wala man ang ano bang agency? Ano ang pangalan ng agency? Ayun nga, agency, agency ni Tintin din yun.
Premier.
Premier.
Ayun nga, doon naman kami.
Ba't sobrang...
Pero nagtanong man sila kung kailan ang flight ko.
Dahil sa ilaw.
Then,
Ampo lang kasi ay.
Abe, tikman mo.
Ampo lang ko na pag Kaysa
Grabe yung anghang.
Hindi oh. Ako, ang overseas daw talaga, sabi niya. O na nga, tumatanggap sila ng terminate, ipo-force nila yon kahit
Hindi. Ang kaibigan ko talaga sa worldwide siya sa taas. Yun, doon niya nakuha yung amo na sa puti.
Sa over, overseas, marami dyan sa taas.
Hindi siya sa overseas. Sa worldwide talaga sa ano, third floor.
Ah, sa, ah, oh, marami.
Nandito, nandito pa, Abi.
Pait mo ilang atay.
Uy, ubusin niyo yan, sayang oh.
Pait ang atay. Ang pait. Ako lagi man ako kumakain ng atay pero hindi ako pait. Gusto ko talaga.
Ate B.
Pait ang atay nila.
Inaano kita talaga para ano, para ubusin mo yan.
Uy, para sa'yo yan. Para sa'yo yan.
Para
Yan.
Pa.
Wala ko na, pareho raman na, ubusin ninyo.
Oo, kasi kasi sayang, masarap sana yung no fishball. Naka
Oh, fishball tea.
Peaceful lang imo.
hindi, mayroon kasi siyang pork.
Fishball tea.
Di, inano siya sa pork.
Sige lang, pwede naman ko na.
Fishball naman na.
Hindi, sinabi, ayaw, hindi nga.
Sausawi og coke.
Bumirang daw ka, nung kumain sila.
Hindi pwede.
Marami buwang dahil.
Super anghang po.
Ang nga.
Manghang super.
Bakit hindi?
Okay, si Ate Luisa, oh, tingnan mo.
Kinakagat yung, oh, namula na oh. Namula yung ko.
Hindi niya na-feel.
Sanay, sanay.
Ah, sanay si Ate Loisa. Sanay siya sa ano.
Ano maanghang?
Sarap spicy.
Hindi lang talaga kayo sanay. Sausaw ko. Ikaw hindi ka rin mahilig eh. Mahilig ako pero maanghang talaga.
Inuman naman ako.
Yan. Kayang-kaya nila yung chili.
Mukha ka ng lobo, Ate Vic. O, tinan mo. Sa, sa damit ko.
Winter na kasi, winter na kasi, kaya turtleneck na kami. Ang ganda talaga ng kulay. Abi, maganda si Abi. At saka yung pagka-bread.
Pero pag maglaba kayo, baliktad ninyo. Baliktad ninyo kayo, matanggal ko dahil.
Oh.
Hindi, ang, ang, ang ano dito, ang strategy dito, plansahon sa nimo sa labhan.
Pag-plan sa.
Kay para mo pilit ang iyang prenta.
Oo.
Ana, plansahon sa nimo siya.
What do you want?
Tissue.
Tissue? Ayun.
Ana na plansya og, ha?
Baliktad. Ah, Baliktarin pag plancha. Oo,
Oo.
Oh, baliktaron na
baliktarin nga.
Ah, plan sound sa daan ay plan ano.
para dili siya maano. Sa kalabhan para di matanggal ang prenta.
Oo.
Kanang iana lang gud nimo ang plansya para painiton ba dili jud kanang ano nimo.
Pumasok, pumasok sa ilong ko ano. Oh, na video-video mo na si Amaw. <laughs>
Gawin tayo unggoy niyan. Ako pa.
Bumirang gani na pang short video.
Oo, mamaya. Uy, ano mamaya, ibumirang mo ah. Wala na kami lang minutes na ako.
Ay, dili ba ko makopyright, ani? Ako ibutang sa inyong short, ako ibutang sa short video ang inyong mga law. Di ko makopyright?
Hello guys, andito kami pang ano, pang dinner namin after ng ano,
Mo? Mo? Nag,
Wala kay naong.
premiere.
Oo, iapil mong naong.
Yan.
ah.
Oh, dapat na kay now.
I-send na lang ako ninyo. Inyong naong.
Wag.
Tanawa oh, inyong naong na siya oh. Oh, inyong naong.
Mag-selfie ka.
Be, patingin.
Ako lang. Ako na lang, be.
Be, patingin.
Send mo sa akin kay wala ko.
Patingin.
Grabe siya, oh. Ayaw ko, anak.
Ayaw ko ana. Parang gutom na gutom ba?
Ayaw ko na. Huwag niyo kay ano, ha?
Ang ginawa.
Ano, isa-isa pala tayo.
Walang hiya to siya. Isa-isa pala kami binidyohan ay. Ayan.
Uy, pwede na pang short.
Amaw.
Oh.
Short video na. Short video ba?
Ayaw ko na.
Ah, sige. Ayos.
Ayan.
Sayang nga, oy, dili man pwede di ay. Ihatag na.
Siya talaga ang tig, ano sa amin, C C T V namin, lahat ng galaw namin, binibidyo niya.
Yung C C T V namin, ang hihina ng tuhod.
Ipasa sa G C.
Ayan.
Ipasa sa G C, hatag ninyo.
Akin na, be. T-shirt eh. Kailangan ka talaga sa mukha out ano ko.
Talagang maanghang siya, ano?
Yung original, yung original ng C C T V, nanghihina ng tuhod. <laughs> May hina.
Yung to, maano, maanghang talaga, no?
Kanahinga na ako, nakikuha ko na ni Amaw.
Oo.
Ate Luisa, lagi ka na magbanding sa amin na. Para babata ka rin. Pahila ng bat edad yan.
Bakit daw hindi siya sinali sa oras natin?
Oo.
Oo, hapon naman siya, di ba? Hindi kasi doon sa ibang nag-live noon, umaga, hindi parehas ang oras.
Oo, kasi kung minsan, inaano ka ni Ibong. Oo.
Anong oras ba talaga ang live mo? Alas tres?
Depende kasi yan sa ano niya, no.
Nasira yung ano ko, oras ko kasi China na ako eh.
Oo, nung sa China siya. Kasi nung nasa China siya.
Pero ang ano ko talaga oras, alas kwatro.
Alas kwatro.
Do, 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 do.
Oo. Kung mag-live ka, i-ano mo sa G C para punta ka namin. Eh kung mag-ano si Ibong, pag maraming mumo, pwede na, hindi na kami tatambay pag maraming mumo.
Ipasa mo sa akin, be. Ipasa mo sa akin.
Oo.
Si ibang mag-live.
Oo, pag maraming mumo, pwede na.
Screencast dai. Screencast lagi. Screencast na ba?
Oh, screen. <laughs>
Makatawa. Screencast ba?
Uy.
Sabi mo, sabi mo, mukbang, mukbang, mukbang.
Oh, oh, screencast. Mukbang.
Be, parang gutom na gutom, be.
Live.
Oo, ipakita mo dito, ito muna, oh.
Screencast mo kan?
Maanghang kasi.
Screencast mo, tapos ito muna video.
Speakers mamaya.
Uy, videohan mo mo to. Oo.
Hindi, hindi yan, hindi yan, ganyan.
Pwede, uy.
Uy, uy.
Pwede, uy.
Dali, dali.
Pwede, ito muna, ikunin mo muna to. Ito, sige, ito, ito.
Kainin niya lahat. Ubusin mo yan, be.
Kunwari lang.
Sino kumubos na?
Kunwari lang. Hindi, kukuha ka dyan, dyan.
Kunwari, kunwari.
Hindi, kukuha ka dyan, kunwari, tapos yan.
Be, konti na lang.
Oo, konti lang.
Yung konti na lang, imukbang ba?
Ay, hindi, ay, hindi ko siya.
Yan.
Hindi na ko.
Sige na, kunwari lang. Ibukbang mo yan, ibibideo niya para pang ano mo.
Pwede na nga yun, oh, yung inano ni Amo.
Pwede na yung kay Ama. Oh. Akin na, Mama.
Oo.
Ipasa sa akin, Mama.
Katawa mo tapat.
Kaya ko nang i...
Tapos i-title mo, mukbang noodles.
Kasi binidyoan siya, pag ganun-ganon siya sa sipon.
Hashtag, butangin mo hashtag.
Spicy.
So spicy.
Gwapa ako dito, oh, puti.
<laughs> Kasi yung ilaw.
Hayaan mo na kay ako muna, ako muna paputian.
Kargado mo na filter.
Yung ilaw.
Sa ilaw, uy.
Sa ilaw to. Hindi ko siya ni-filter.
Oh, grabe laki subo ni ano oh.
Sabi, sabi ko doon. Tanaw, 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 tanaw.
Amaw? Yata ni Amaw, C C T V gyud kayo eh.
Tanawa, tanawa last ha, tanawang last.
Ah, ako po, be?
Tanawang last ha, tanawang last.
Wala, sila rin magikuan duha. Isog, isog ko. Isog, isog. Isog, isog lang. Tanawa, tanawa.
Balik ko nga eh. Mali kayo sa akin.
I-send ako dito, ito ipasa sa...
Manghang na.
Hindi kasi Marivic.
Manghang talaga.
Ito ay, makasi isa na tag message ha.
Ano siya?
Ako yung unang message ni Ate Bake na. Ate Bake, dung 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 dung.
Oh.
Ang message ko sa iyo, hindi naman tayo ulit magkita.
Hindi makita pa, uy.
Huwag nang ganyan.
Mubalik pa man na.
Tapos ano, um, ha, Pa <laughs>
Hayaan mo lang.
sana ano, sa pagbalik mo dito sa Hong Kong.
Buntis na ako?
Buntis ka na.
Eh, iyak na yan, iyak na yan. Isa-isa tayo mag-message. Isa-isa.
Oo. Oo.
Ako na! Ako'y premier.
Na.
Oo.
Sa ako, dili sa iya. Ako ang cellphone.
Sige, sige, mag, mag,
Oo.
Sige, sige, sige.
mag, mag-send ang message sa iya.
Oo. Eh, hindi, dito muna ngayon kasi ano lang to eh. Kasi ito ngayon, iba din yun sa inyo.
Nya, i- i- i-premiere na ako ha. O, sige.
Oo.
Oo, sige, sige.
Dali na. Message mo.
Oh, habang dito, si i-premiere mo.
Magkapatid ba kayong dalawa? Tingnan mo.
Yan. <laughs> Pinagtripan po nila si Abby at saka si Amaw. Binibidyo. Habang kumakain. Stolen.
Ay, ang bot, mo amaw.
Sige na, ikaw ano masasabi mo? Wish mo kay ano? Kasi uwi po si Jubel Marivic, kaya yung wish ni Jubel, ni ano, Amaw kay Vic. Ayan.
Ang masasabi ko lang, salamat, salamat sa mga lahat na nag-sponsor kay Ate Belle. Thank you and...
Hindi, kay Marivic.
Oh.
Uuwi na si Marivic.
Di si siya magkuha.
Si, siya ram.
Ah, ako na i-premiere
Dili diha sa
O, sige, yan na lang.
ha.
O, sige.
Ikot na lang yun sa'yo, ikot.
Mamaya, ikot lang.
Sige na, sakit lang.
Ayan. Huwag mo ilapit sa mukha ko. So, ayan.
Ready?
O, ikaw, Mau.
Ulat sa! Ulat sa!
Naka sixteen minutes na ako.
Sige, isa-isa tayo magsalita.
Nakailang minutes na ako? Naka
ten minutes na oh, sixteen.
eighteen minutes na ako. Yung live ni Abin, ani Jubilin.
Amaw, dali na mo. Ah, si Juben, una, una, Juben.
Mamaya na.
Ah,
Mamaya naman, Oliver.
Ha?
hello, Marivic Cubian Vlog.
Ulat sa, ulat sa, ulat sa, ulat sa.
Sa man, butang pa may music? Sige na. Ay, magkuhan pa siya ba?
Uy, makapiright ka.
Makapirate. Huwag na mag-music kasi madidelete yan. Sayang. Aman, maan, huwag na ang music. Kasi mawawala yung ano niyan.
Private. Magpa-private yan.
Mapa, oo, maka, kasi P R.
Makapi, oo.
Sige, ikaw una.
Dali, ikaw na.
Sayang.
Ikaw na, Mau. Ready ko. Magkuha ka ng music doon sa loob na lang.
Ikaw na mag-music.
Oo.
Yung makahilak kami nga, makahilak ka music ha. Katong pang maalala mo kayo ba? O na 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 siya sa
O yung nasa Y T ka kukuha.
Okay. Kukuha ko sa bahay. Tingnan na.
Go sa waiting.
Dear Ate Belle, salamat sa mga uh, panahon na nandito.
Ito mo, oh. Ay, katawa.
Ay, baby, makapirat ka na.
Hello guys, uh, hanggang dito na lang po at mag magre-record po siya dahil mga uh, uuwi na siya.
Si Ate Luisa.
Uh, next week uuwi na si Marivic.
Konting message lang.
Konting message daw para sa kanyang pag-uwi.
Konti lang sa bye-bye.
Wish namin na makakita pa siya ng amo para makabalik dito sa Hong Kong.
Uy, ka na, di ba? Sige, Bek, mag-ayo-ayo ka sa Pinas, ha? Huwag kang, huwag kang, huwag mo kami makalimutan, ha?
Nakaano na siya?
Kahit ano ka, support ka pa rin sa amin at support din kami sa iyo. Marami
Abi.
Hi, hi Vic. Ah, anyway, thank you so much sa ating banding na naging bahagi ka ng ating team Hong Kong. Ah, salamat kaayo ha na na ikaw si Vic talaga. Salamat at bonggang-bongga ka. Sana babalik ka pa rin dito naman sa Hong Kong. I wish that na makakuha ka ng employer ha. I love you. Ingat ka sa uwi.
Ah, ito lang, Be. Ah, ah, sa lahat ng YouTuber dito na nadikitan ko sa Hong Kong, lalo na first week ko.
Ay, sabuni imo ang kuan.
Ah, marami, marami man tayong mga bonding, mamimiss ko din yun. Ah, samahan natin sa Macau, wala tayo sa Adidas. Napakalaki yung ano, mem- memory sa atin. Ah, sana, na ano, nasagasaan doon.
Umiiyak na. <laughs>
Sana, Bek,
Kasi uwi na siya.
ano, ka na kasi ano, gano'n naman talaga ang pagtrabaho dito sa Hong Kong. Maswertehay lang sa amo. Ah, good luck sa bago mong amo. Sana mabait yung amo. Ikaw kapag may yung tunay sa may bagong uh, yan, yan ang swerte sa'yo. Ah, good luck sa career mo, sa bago mong career. Ah, pag uwi mo sa Pinas, kung ang, ano ang plano ni Lord sa'yo, tuloy lang, laban lang tayo sa
Umiiyak na si Marivic.
uh, happy trip. Uh, God bless you. Sana masaya ka sa ano, sa, sa bagong ano mo sa Pinas. Bagong hanap mo.
Yan, tumaw.
Dear Ate Bec.
Ayan na si
Bitaw ay, um, Ate Bec. <laughs> Katawa na ako, kay katawa na siya, nihilak na siya. Bitaw Ate Bec, um, take a good care sa health mo doon at um, sabi, sabi nga nila, nandito dito, sabi nga nila, hindi yan yung farewell kasi nga, ano lang, babalik ka naman.
Magpahinga ka.
Pero hindi natin alam na makikita tayo sa Pilipinas soon. Pero ang masasabi lang, ang maano ko lang sa iyo is, thank you sa sa time at sa short time man na pagiging good friend, good, good ate sa akin at sa lahat-lahat sa amin. Tapos maraming salamat sa ano sa sa mga memories natin, pinagsamahan natin dito sa Hong Kong. So, I hope na magkaanak ka pagbalik mo dito. <laughs> Mabuntis ka.
Uwi ka na agad. <laughs>
Oh, sige, sige lang, mabuntis ka niyan. Hindi, hindi pa, hindi pa busy, bira-bira lang.
Sige, sige lang daw.
Tapos ano lang, sana hanggang may bigla pa, bira.
Hanggang may regla pa. Basta may regla pa, mira.
Todo romansa. Hala, hala. <laughs> Tapos ano, sana, sana nga, sana I hope na babalik ka sa Hong Kong. Kung hindi man, magkikita pa rin tayo sa Pilipinas. Thank you for being ate and for being good friend to Team H K, thank you. Love you. Bye-bye.
Yan. Hi, Vic! Hello! Ah, Vic, ah, wish ko sa'yo makakita ka pa ng amo. Alam ko makakita kaya kanya kasi maganda yung release ng amo mo sa'yo. Kaya ah, mamimiss kita kahit na ilang ano lang uwi ka doon. Siyempre siguro two months ka magtatambay. Huwag mo kaming kalimutan. <laughs> Dahil kanya. Pero Vic, magpahinga ka sa Pinas. Matulog ka na matulog kasi alam ko puyat ka dito. Ah, magpalakas ka para sa next na employer mo. Wag na wag kang ano ha. Ah, ah, wag ka muna mag-asawa, bata ka pa. <laughs> Joke lang. Hindi, kung ano man yung ano mo dyan, ah, plano mo, andito lang kami sa likod mo, maging bridesmaid mo. Hindi, seryoso, ah, sana makakita ka ng mas mabait na amo. Ngayon, ito na ang employer at salamat sa support mo, Vic. Kahit na short time lang yung pag-meet na pa natin, March, ito, anong buwan ba yun? Pero close na close na close na tayo. Salamat sa kanyang support, supporting, supporting vlogger. At sa team, maraming salamat sa iyo. Vic, basta magpahinga ka, hintayin ka namin sa babalik ka, okay? Balik ka. Basta balik ka. Bye! Love you, Vic!
We love you, Ate Vic.
Bye!
Bye-bye.
Ah, yan. Babalik siya. Sana babalik pa. Okay, hanggang dito na lang po. Bye!